Normal bang hindi nakikilala ng pasyente yung sarili niya?
Mr. Altamonte, ang reaction ni Ms. Fulgencio ay cause ng trauma. There are instances na ang burn victim is in denial. Hindi nila matanggap ang nangyari sa kanila. They get shocked pag nakita nila ang sunog nilang mukha. Don't worry, it's only temporary. Let's just give her time para makarecover. Excuse me, if you need anything, patawag mo lang ako sa nurse station.
Thank you, Doc.
Aling Mariana, tama na po. Kanina ka pa po umiiyak.
Paano ko naman mapipigilan ang sarili ko? Tingnan mo si Cecilia. Sirang-sira na yung mukha niya. Parang pinipiga yung puso ko kapag naririnig ko sumisigaw siya sa sakit eh. Oh, anak.
Naiintindihan ko naman po kayo eh. Kaya lang kailangan natin magpakatatag para sa best friend ko, para sa anak niyo. Ayaw niya nakikita tayong malungkot kasi nalulungkot din siya. Tama na po.